Ikamamatay niya. Sabi ko po sa doktor, "Dok, pag hindi po ba tinanggal ang kidney niya, ano pong mangyayari?" 2 to 3 months, ikamamatay niya. Pero hindi ko po talaga napilit ang asawa ko na magpa-opera. Dahil sabi niya, kung magpapa-opera siya, titigil ang dialysis, magpapa-opera siya. Eh hindi po. Pag inopera siya, for life din po ang kanyang dialysis. So hindi po siya pumayag. Dahil sa takot ko, dahil ang aking pong ama, ang ikinamatay po ay dialysis din. So hindi ko po siya napilit. Nagsubok po kami ng mga herbal, pero hindi po nag-work sa kanya yung mga herbal na yun hanggang sa sobrang takot ko, hindi na po ako nakakapagturo, internet na lang po ako ng internet. Nakita ko po yung video ni Sir Seno. So agad ko po siyang tinawagan. So hindi po niya ako pinansin. 2 months po talaga yun. Nag-start po ako, nag-message sa kanya, tinatawagan ko siya. Talagang totoo po yung sinabi ni Sir Seno na halos umiyak po ako sa kanya araw-araw pagkausap po siya sa telepono. May message. So, sa isang araw, ilang beses ko po siya mini-message. Nagkita po kami January 2015. So, nag-start po siya ang asawa ko ng two bottles. After nung mainom niya po yung two bottles, ang laki po ng ipinagbago ng asawa ko. Sabi niya sa akin, "Bibili mo pa ako." So, yung panahon po yun talagang down na po kami. Lahat po ng pinaghirapan niya sa abroad, sa kanya rin po napunta. Ang dami ko pong loan, dahil po isa kong anak may sakit din. So, talagang pikit mata po ako nag-loan uli. Dahil sa teacher, marami pong nalo-loan. Para lang maibili ko po yung asawa ko. Hindi ko po inisip yung business. Inisip ko po talaga yung kagalingan ng asawa ko. So, nag-package po ako ng instant. So, yun po, after 10 months, inilabas po niya unti-unti yung kanya mga kidney stone. Talagang minsan po masakit daw po, halos dumudugo yung ari niya. Sabi ko, "Ano to?" Iabot niya. Sabi ko, "Ano yan?" "Inihi ko yan." Sabi ko. So, inipon ko po yun. May picture po ako talaga noon. Inipon ko po yun noong mga time na May, June, dala-dala ko po lagi yun dito, pinapakita ko. So, ngayon po, medyo nadurog na siya. Pero nasa Facebook ko po yun. So, after 10 months po, nakatuloy-tuloy ng pag-inom ng Intra, wala po yan si Fiber, wala si Nutria. Kasi yun po ang sinabi ni Sir Seno. Totoo po yun na pag uminom siya ng Nutria, pag tumaas po ang potassium niya, tataas din po ang crea niya. So, nung bagong nainom pa lang po siya ng Intra, natakot po ako, agad po akong tumawag kay Sir Seno. "Sir, yung dati niyang 800 na crea, nag-13, nag-1,300. Natakot po talaga ako," sabi ni Sir Seno. "Sige ma'am, tuloy-tuloy lang." So, tuloy-tuloy po ako. Pero, kahit po mataas ang crea niya, malakas siya.
Malakas po talaga siya. Minsan, ang ginawa po niya, nag-i-skip po siya sa dialysis. Yung 3 beses sa isang linggo, ginawa niya 2, hanggang sa nag once a week, hanggang sa nag twice a month, nag once a month. Nagtaka yung doktor. Lagi po siyang hinahanap. Kahit po hindi advice ng doktor, siya na po ang nag-decide na mag-skip sa dialysis. So, nung nagpa-check up po kami kasi nagagalit na po yung mga nurse, magpa-check up ka daw kay doktor. So, pagbalik po namin kay doktor ng December 2, nagtaka siya dahil ang lakas po talaga ng asawa ko, nag-iba yung kulay niya, nag-normal. Nag-normal po yung hemoglobin niya, bumaba po yung potassium niya, yung mga sodium, halos mag-normal, pero yung crea, andun pa rin po sa 6. Unti-unti na pong bumaba yung kanyang crea. Sabi ni doktor, tigilan natin lahat ang maintenance mo. Ano ba ang iniinom mo? Sabi ko, sir, Doc, meron po kaming herbal. Dala ko yung bote ng Intra, pinakita ko po sa doktor. Sabi ko, sige, tuloy mo lang yan, alisin na natin ang maintenance mo, stop mo na rin ang dialysis mo. Ngayon po, magwa 1 year na po siyang hindi nagdadialysis. At hindi lang po yung asawa ko, pati rin po yung anak ko na 8 taon na nagsuffer sa skin asthma na sobrang daming sugat na sumisibol sa katawan niya, na-address din po ngayon, napakakinis na po ng anak ko. Yun lang po at maraming salamat.
Okay. Sir, balikan ko lang si sir. So, ang ginawa niya, only Intra. So, pag tinanong mo kami kung pwede ba yung Intra Nutrient Fiber Life, based on our experience, Intra alone. So, Intra lang, mas safe tayo doon. Kasi ito yung naranasan namin eh. Okay? Ito yung ginawa namin. So, yun lang. Si ma'am. Okay. Intra juice ba or Intra capsule? Better capsule. Better capsule. Pero kung sinasabi niyo mas mabilis ang effect, ang Intra juice kasi never mo na siyang i-dilute. Automatic, ready for absorption siya. So, better ang juice. Kung gusto mo kaagad makano. Kasi juice lang naman talaga ininom.
For diabetic.
Ang sugar naman dyan, dumaan yan sa standardization na process. Hindi lang basta sugar na ano. Okay? Last question. Last question. Yes.
May rectal cancer po ako, stage 4. Ano po magandang unang ma-introduce sa katawan ko, sir?
Okay. Ang ganda ng tanong niya. Sir, may rectal cancer ako. Stage 4. So, may mga nakainom ba dito ng rectal cancer? May mga patient ba kayo dito na may rectal cancer? Sorry, may nakainom na may rectal cancer. May mga patient ba kayo na may rectal cancer? Oh, hayaan natin si Madam ang sumagot.
Sa bilisan mo, ano, shit.
Ano yung ininom niya lang?
So, tatlong product. Intra, anong dosage?
Pinainom ko po siya. Yung ano muna, gradual muna. Tapos, nung ano na po, apat, apat, apat.
Okay. So, apat ng Intra, Nutria, and Fiber Life.
Tapos yung Fiber Life niya po. Tapos yung Fiber Life po, dalawa-dalawa.
Ang Nutria and Fiber Life ay dala-dalawa.
Dalawa-dalawa.
So, ang simula daw niya, ang Intra is dala-dalawa muna. Tapos hanggang nag-apat na, 3 times a day.
Tapos ngayon po, pababa na kasi wala.
Dito.
Sabi po ng doktor, isang araw lang po, after 5 months, dineclare po ng doktor niya cancer free na siya.
Tapos ang Nutria, dala-dalawa. Fiber Life. Okay, very good. So, ganito yung ginawa niya. Ulitin ko lang ha, correct me if I'm wrong. Ang ginawa niya, so, nagsisimula siya yung may rectal cancer ito, hindi siya dinadialysis. Ang ginawa lang daw niya sa simula 2 jigger, tama ba? 3 times a day.
No, sir. Dinadialysis po yun.
At dinadialysis pa yon
After, sinabay niya lang po yung sa akin.
sa liquid limit niya.
Ang sabi ko po, bago siya mag-take ng mga maintenance, yung product muna ng lifestyle ang i-take niya. After 1 hour, tsaka niya po,
So, paano niya ininom yung Intra sa simula?
intra pagising niya po.
Dalawa, dalawa, tanghali at gabi.
Opo. Opo.
Tapos ang Nutria,
After breakfast, umiinom po siya ng dalawa-dalawa rin po. Tapos, pinataasan ko lang po nung nakapag-adjust na.
okay.
Pero maximum niya po is 3 to 5.
Okay. Ang simulan mo daw pag-inom, dalawa lang sa umaga, tanghali at gabi. Yung Nutria, dala-dalawa din. Yung Fiber Life, dala-dalawa din.
Lahat dalawa-dalawa.
Ah, dala-dalawa. Then, pataas-taasan mo na yan.
Three times a day yun.
After that, 3 times a day.
Three times a day, dalawa.
Okay? Wala pa kasi ako na-encounter na may rectal cancer. Okay, last. Wala na. Okay, with that, thank you and to God be the glory.
Thank you so much po, sir.